Hello? Hello mga sister ko. Ari ako subong diri sa aton nga ginbalayan. Last li- last gid naton nga ginbalayan. Amo ron dya tala didya. Bakante. Ah, diba didya ra ko naton nga balay. Guys, ang didya kara nga area, naka-star man kami sang una. Ang didto to ginang gin pakita ko sa isa ko nga nga video guys. Amo to ang pinakauna naman nga ginistaran didto nga area, and then nagsaylo kami didya. Didya kare guys. Samtang nag-eskwela kami sa una sa elementary, didya kami kare. Nan amo didya nga area. Kag ara pa nga amon nga bubon guys oh. May bomba man kami dira sa una sa tupad. Kag ara ang mga Indian mango guys oh. Indian mango nga madamo. May paho man sa tupad niya. Kag may star apple man guys. Pero taas man guys, paro tamang kapangawit. Wow, amo na diri guys. Welcome to Bantod! Ne, say hi sa mga taga Bantod. Uh, ang didto nga side guys sa nakita nyo guys sa may malayo ra guys nga do damo kahoy. Amo nang gitawag dira nga Barangay Batuan. Amo ni diri nga sa natindugan ko guys. Dire dire gira guys exactly ang ang natindugan sa amon nga balay sa una guys. Amo dira dira guys. Amo dira nga area. Uh, guys ang lugar. Wala ron ang amon nga balay. Taram na na lang gid guys.